Ayun mga bossing ko, so nandito nga tayo ngayon sa Bocaue, no? Dito sa may Wakas, Bocaue, Bulacan mga boss. So sa bodega ni Boss S M N. So ayan, dito pala mga bossing ko, may kita nyo na sobrang daming mga paninda nila dito. So ayan mga bossing ko, kasama natin si Ma'am Nicole, yan. So Ma'am Nicole, yan, kaway ka naman sa camera natin, yan.
Hello po.
So nandito tayo ngayon sa,
Bodega ni Boss S M N.
yan.
Ah, mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ni Aldrin Vlogs. Ayan, mga boss madam ko, no?
Yan. So ma'am, so tour na natin sila dito sa bodega nyo.
Back. Okay.
So tara.
Tara, tara, tara.
Tara, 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 tara. Yan.
Eto,
Yan ma'am, yung crib.
six hundred lang to.
For only six hundred pesos mga boss, bagong crib yung mabibili nyo rito.
Okay. six hundred dito, nine fifty.
nine hundred fifty.
six, ah, seven fifty yan.
Grabe, sobrang mura. Di ba kayo nalulugi rito ma'am?
Hindi naman.
Sobrang brand new tapos six hundred fifty lang. Yan.
Ma, ito, mga six fifty to eight fifty yung price range ng, ayan, eto, high chair, feeding chair namin.
Yan, no. So alam nyo.
Yan, may mga stroller din kami dito.
Yan, pakita nyo nga ma'am yung stroller nyo.
Ayan. Ang stroller namin, seven hundred. Ito naman, nine fifty. Ayan. Dalawang klase, isang seven hundred, isang nine fifty.
Ayan, no. Eto ma'am, ito po ba yung seven hundred?
seven hundred, nine fifty.
Tapos ito yung nine.
Malaki kasi to.
Ah, mas malaki kasi ito.
Oo.
Yan. So ma'am, sa inyo rin ba yan yung mga gulong na yan?
Oo, meron din kaming gulong.
Ayan.
Tara. Ang gulong lang namin sa, ay, sorry. Halagang one five lang, one five to three five lang.
Ah, etong mga nandito.
Hmm, mga bago yan ah.
Okay. Yung size ma'am, alam mo ba kung anong size yan?
Ah, size fifteen and sixteen. Wala na kaming fourteen. Pero may malaki din.
Oh, ayan mga bossing. For only one five two, ah, three five.
three five lang.
Ayan.
Mm-mm.
Yung mga bossing, dami oh. Ayun ang bahala mamili kung ano yung motor na ay gulong na kailangan nyo. Ayan. So ma'am, tara. Doon na tayo.
Tara.
Sa loob na tayo. Sige ma'am, ako na magkakat na ito.
<laughs>
Yan. So dito tayo sa loob ng bodega ni S M N. Yan. So ma'am, ikaw nang bahala kung saan tayo mag-start.
Oh, ayan. Tignan nyo naman, sobrang daming tao. Kasi alam nyo kung bakit? Sobrang mura lang sa amin. Babalik-balikan nyo po kami.
Yan.
Uulit-ulitin nyo yung produkto na binibili nyo po sa amin.
Yan.
Ayan, mag-start tayo. Yan, napakamurang halaga.
Ayan, no. Eh, yung mga water, sakto, ngayong tag-ulan, ma'am, kailangan nila ng mga water pump. So,
Oo, sa halagang five hundred, seven fifty, one thousand, one two and one five lang yan.
ayan. Ayan, oh. Malaki yan mga bossing niya, hindi yan maliit. Ayan, malalaki yung mga one five nila dito, tsaka one two. Ayan.
Yan, sa mga ito din, itong mga motor parts natin, one hundred to one fifty lang yan.
Kahit anong ano na dito, no? Kahit
Yan, yung mga pairings namin, mga ganun yung price range niya.
uh, kahit ano na, no?
Mm-mm.
Tapos yung mga generator niyo, ma'am, magkano yung mga generator natin dito?
Meron tayong small na generator, one eight, medium size, two five, at large size, three two lang yon. May bawas pa yon basta Sure buyer.
Ah, yun, ma'am, bali nakadepende ba yan sa ano, sa sa laki, no?
Sa laki. Mm-mm.
Uh, tapos puro brand new, no, yung mga brand new condition.
Brand new condition niya.
Tapos tawag dito, bali box lang naman yung ano, pero goods sa goods pag yon working.
Basta working siya. Mm-mm.
So tinetesting nyo naman pag uh, bago ilabas, no.
Mm, testing.
So ayan.
Tara.
Ang daming tao, ma'am, oh.
Yan, ano.
Ayan. So dito tayo, ma'am, sa mga ito, ayan, mga socks.
Ang dami. Okay, puro sampu-sampu lang to ah.
Ayan, yung mga ten pesos ba yan?
Sampu. Sampu. Lahat ng klase ng sak, sampu.
Ayan, hanggang dito yan, no? Hanggang doon sa dulo. Yung mga,
Pag isang dosena, sandaan, dagdag dalawang pares.
yun.
Tapos eto, sampung piso lang, brand new condition as is, pero brand new po to.
Yan.
Kompleto din yan.
Ayan. Yung mga bata, oh, kailangan ng electric fan. Yung mga tsinelas, ma'am.
Dalawa, one fifty lang lahat ng klase.
So, pakita na natin yung tsinelas, tsaka Crocs.
Tara.
Ayun, may mga Crocs pa.
Napakaganda ng tsinelas ko.
Ayan.
one fifty lang dalawa, eighty ang isa ha. Lahat ng klase, maliit man o malaki.
Crocs yan, mama. Crocs.
Ah, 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 ah. Yan.
Ayan, oh. Kasama yan sa one hundred fifty.
one fifty, dalawa ha.
Ah, dalawa na.
Dalawa, dalawa.
Kasama na. Ayan, oh.
Yan, napakadami niyan.
Hanggang doon yan, mga bossing. Ayan. Tapos meron silang pambata. Ayan, meron silang pambata. Meron tsinelas sa pangmatanda. Ayan, pati uh, Christmas ball. Sakto ngayon magdi-December. Yung, mag
two hundred lang to, sobrang dami na.
yung isang set na yan.
Oo, lahat na yan, two hundred lang.
two hundred pesos.
Tapos, meron din kami mga ditong damit pang bargain, tsaka mga uh, sando, brand new condition, fifty lang.
Ayan, mga, ayan. Ayan. For only fifty, ano, for only fifty pesos, no?
fifty.
Yan.
Yan. Tapos dito, eto.
Ayan, oh. Shout out na, mga boss.
Ah, mag-shoutout muna kayo.
Oh, ayan, oh.
<laughs> Eto yung i-flex ko sa inyo. one hundred lang shock namin.
Ayan. one hundred.
one fifty lang yan, bossing.
one hundred.
Isang dala lang.
O, sige, isang daan na lang.
Oh, ayan, oh.
Sige, kunin mo na yan.
Ayan.
one hundred, fifty lang.
one hundred pares na yan, Ma'am Nicole.
Isa lang, isang par.
Ah, isa, bali two hundred pares na siya.
Isa lang yan. Pares na.
Ayan. Ayan, horn.
Paano matitesting to?
Busina.
one fifty, may testing area po kami doon.
Ayan. Mer Ma'am, yung mga ano, top box niya rito.
two hundred na lang yan. Walang susi.
Ah, walang susi. Ayan, two hundred daw.
Oo, basta brand new condition, two hundred ang aming G B box.
Ayan.
Dalawa ko kunin ko, alam sa ba iba?
Ah, hanap lang po kayo, ha.
Ano, yung may ano.
Eto, wait lang po, ah.
Ayan.
Eto, two hundred fifty lang to.
Ayan, caliper. Ah, kompleto na.
Yan, two hundred fifty.
Isang set na yan, mga boss.
Yes.
Ayan, isasalpak mo na lang.
Yan. Marami pa tayo dito. Tapos, eto din.
For only two hundred fifty.
May ganito din.
Ayan. Ayan, front shock. Ayan, pwede sa Wave yan.
five hundred dalawa.
Pwede rin po yan sa, ano, universal naman to eh.
Pwede pang ano yan, Suzuki Thunder. Bibili sana ako nito.
Pwede man, pwede naman. Basta, i-ano nyo lang kung ano, kung tugma doon sa ano ng motor.
Pang Mio eh.
Yan. Yung mga ganito niya, ma'am, yung mga plies, magkano yan?
seventy lang yung mga plies namin.
Ayan.
Ah, uh, pakitanong na lang po doon. Pa-check na lang po nandito.
Ma'am, i-flex mo na nga ulit yung ano, cover ng side wheel mo.
At uh, eto, three hundred lang dalawa.
Yan.
Dalawa na ha, three hundred lang to.
Yan, mga sa naghahanap ng cover ng side wheel. Yan. Pares niya is three hundred pesos lang. Ayan. Tapos, meron din silang mga anik-anik na mga tension.
Extension, fifty fifty lang yan.
Ayan, oh. Tapos, yung mga gloves.
fifty lang din, isang ganto na, madami na yan.
Ayan, oh. Ah, isang ano na siya.
Isang, isang ganyan. Do, twelve pair.
Oo. Yan. For only fifty pesos.
twelve pair yan.
Kahit ano na dito, ma'am.
Mm-mm. Eto, rubberized, one hundred lang to.
Ah, one hundred yung rubberized.
Mm, rubberized to.
Ayan. Dami, oh. Eto, ma'am. Ano to?
Ya, sampu-sampu lang to, ya.
Ah, kasama na to.
Oo, sampu-sampu lang.
Ayan.
Yan, marami din tayong anik dyan, mga sampu-sampu lang.
Ayun, oh. Oo nga. Kasama ba yun, ma'am, sa ano? Yung mga aparador natin?
Uh, nabili na yun eh, three thousand. May salamin na siya, two door.
Ah, yung mga yun. Ah, naka-reserve na siya.
Mm-mm. Sold na yan.
Okay. Yung matics natin, ma'am.
Yung mattings natin, three hundred to four fifty lang.
Ah, kumbaga, kayo na- sila nang bahala kung sakto sa sasakyan nila.
Oo. Pumili lang kayo dyan.
Ayan, yung mga, oo nga, mga mating sila dito. Ah, yun, Ma'am Nicole, so invite mo na sila dito sa bodega ni Boss S M N.
Ayan, pumunta na po kayo dito mga boss madam ko ha. Location po namin, Wakas Bocaue, Bulacan. Uh, open po kami ng uh, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday and Sunday, eight A M to five P M. At meron po kaming magiging bagong items na mga uh, pang-spray, mga boss madam ko. Ano yon, paint spray po ah. For only forty pesos lang, napakadami nun.
Ayan.
Siguro mga fifty thousand pieces mga boss madam ko.
Ayan.
Tapos meron din kayong aabangan ng mga power tools na napakamurang halaga lang. Abangan nyo yon.
Ayan. Tapos yung ano, yung, yung exact address, sinabi niyo na ba sa kanila?
Mm, mm,
Tapos, ah, kung ano oras kayo open and close, yan.
mm, mm, mm.
Yung promo nyo, yung sa raffle nyo din.
Okay. Ah, ah, sige, sige. Meron kaming free raffle this coming December twenty-eight, twenty twenty-five. Ah, brand new N MAX, brand new Mio, sampung Smart T V at dalawang brand new na rep. Ang gagawin nyo lang mga boss madam, follow nyo lang po ang aming page, ah, Bodega ni S M N. Follow nyo na rin ang page ni Boss Aldrin. Ayan, Aldrin Vlogs. Uh, uh, this coming December twenty-eight, twenty twenty-five. Tapos punta lang po kayo sa counter pag andito kayo. Pagkatapos nyo po magbayad, fill up lang po kayo ng form, name, address, and contact number mga boss madam ko. No? Free raffle, walang bayad this coming December twenty-eight.
Yan. Yan. Yan.